Our guest speaker tonight is considered one of the best and most beautiful cosmetic surgeons in the country. The newest beauty ambassadress, Doctora Natalia Herrera.
Eh, saan ba to galing, Tay?
Yan ang ipinambalot ko sa'yo nung bagong panganak ka.
Eh, kailan ka pa natutong magtago ng pera sa akin? Ha? Ay, akin na, akin na, akin na! Kanina pa ako naghahanap ng pera dun eh!
Tay, uwi na po tayo.
Ano, nagsumbong na naman tong anak mo hilaw sa'yo?
Tumigil ka! Sumusobra ka na! Mag-usap tayo sa bahay!
Tigilan niyo nga!
Tatay! Tay! Tay! Tatay! Tatay! Umalis ka! Tatay! Umalis ka!
Congratulations on your upcoming wedding. Thank you.
Siya ba si Carla?
Paulina? Paulina, sandali. Sandali, Paulina. Sino ba talaga si Natalia Herrera na yun?
Kukumpetensya.
Sigurado ka? Bakit, bakit kailangan mag-walk out?
Oo. Matagal ko na siyang nakalimutan. I'm with you now. Punta lang ako sa powder room. Excuse me.
Wala. Bakit mo na itanong?
Pinagtataka ko lang. Bakit parang galit na galit ka sa kanya?
Kilala mo naman ako, Karl. I'm very competitive when it comes to my business.
Alam mo, Paulina, may napapansin akong kakaiba sa babae na iyon.
Tayo na, Karl.
Aba, misis, binigyan ko lang kayo ng pagkakataon.
Kaya nga ho, magpapasakla nga ako. Pagkatapos ko, ano man ang malikom kong pera dun sa abuloy, galing dito sa burol ng asawa ko, ibabayad ko nga sa inyo.
Buti nga, pasalamat ka, nirelease ko yung bangkay ng asawa mo.
Eh wala nga ho akong magagawa, wala nga ho akong pera.
Kaya nga, kailangan mo bukas na bukas gumawa kayo ng paraan. Kundi pakukuha ko yung bangkay na yan.
Kanina pa nga ako dumadakdak dito nagpapaliwanag sa'yo. Labo mo naman kausap eh.
Sir, parang awa niyo na po. Gagawa po ako ng paraan para mabayaran kayo agad.
Dapat gumawa kayo ng paraan at bukas na bukas din.
Nakikiramay ako sa pagkamatay ng tatay mo. Kaya lang, wala akong mapapahiram na ganong kalaking halaga. Alam mo naman ang budget ng home.
Si Teodoro, kahit magkano lang po sana. Pagtatrabahuhan ko naman po yung pambayad.
Ito ang dalawang libo. Personal kong pera yan. Sana makatulong sa'yo.
Maraming salamat po, Missus Teodoro. Malaking tulong na po sa amin to.
Perfect. Ang gwapo talaga ng husband ko.
Every man deserves a beautiful wife.
<laughs> At syempre, di ba, anak? A good-looking son.
Hanggang ngayon ba hindi pa rin nakakalimot yung Natalia na yan? Di ba nung nasa squatters ka pa lang, inaagaw na niyan sa'yo si Karl.
Hindi ko talaga makakalimutan ang ginawa niya. Pati na rin ang charity ball.
Ngayong linggo na ang kasal ng Beauty Ambassadress of the Philippines na si Doktora Natalia Herrera sa negosyanteng si Giorgio Lustico. Magaganap ang kasal sa Saint Joseph's Cathedral. Ito si Jana Egualan, nag-uulat.
Oh, Stefano, finit mo na ba yung suit mo for the wedding? Saan ka pupunta?
I'm not attending the wedding.
What?
Hindi ako pupunta sa kasal niyo bilang respeto sa mommy ko.
Aba, tingnan mo nga naman, no. Nakakabingwit pa rin pala ng ibang lalaki tong si Natalia. Paulina, magbibigay ka ba ng regalo dyan sa karibal mo?
Stefano, matagal nang patay ang mami mo.
Oo, patay nga ang mommy ko. Pero mananatili siyang buhay sa isip at damdamin ko.
Ay, nako, nakakatuwa yung matanda kong pasyente. Ang dami niyang tanong. Ginagawa mo, Karl?
Ah, wala naman. Nag-aaralan ko lang yung sakit kong amnesia. Kaya nagre-research ako.
Meron ka bang bagong nararamdaman?
Wala naman. Kaso, mayroon sumasagi sa isip ko. Sa alaala ko, hindi ko alam kung dahil sa mga panaginip ko eh. Yung tungkol sa aksidente natin, tapos yung babae sa simbahan at sa taxi.
Sinong babae yun?
Yun nga ang problema eh. Hindi klaro sa alaala ko eh. Pira-piraso lang kasi natatandaan ko.
Alam mo, sa kakapanood mo yun ng T V siguro. O kaya, masyado ka nag-iisip. Oh, huwag mo na masyadong problemahin yan dahil mapagod ka lang.
Oy, kayong dalawa, kamusta ang saklaan doon sa loob? Ay, magtawag pa kayo ng mga tao para marami pang dumating, ha? Kailangan ko ng pera. Sige na.
Miranda, tignan mo yung anak mo. Dinamdam niya talaga ng husto ang pagkamatay ng ama niya. Oo nga, oh. Kanina pa siya nakaupo sa tabi ng kabaong ni Oscar. Hindi niya kasi kayang tanggapin eh.
Tay, mahal na mahal ko po kayo. Hindi ko alam ang gagawin ko ngayong wala na kayo. Pero, pinapangako ko po sa inyo, Tay. Magpapakatatag ako. Hindi ako susuko kay nanay. Alam ko naman, balang araw matututuhan din niya ako mahalin. Mahal na mahal ko po kayo, Tay.
Wala kang karapatan sa asawa ko. At wala kang karapatan na tawagin akong inay. Pagkatapos ng libing, kunin mo na lahat ng gamit sa bahay at lumayas ka na. Tapos na ang obligasyon namin sa'yo. Akin na yan. Lumayas ka! Nay! Lumayas ka!
Hi, Dad! Teka, bakit parang ang lalim naman ng iniisip mo, Dad?
Hindi naman. Oh, bakit ikaw ang kapal ng makeup mo?
Ako? <laughs> Galing kasi ako, Dad, sa makeup test eh, for my first movie. Teka nga, Dad. Hanggang ngayon ba sumasakit pa rin yung ulo niyo?
Paminsan-minsan, pag meron akong naaalala ng nakaraan ko,
So, you mean bumabalik na ulit yung memories nyo?
hindi ko nga alam eh.
Dad, sabi ko naman kasi sa'yo, di ba, magpa-check up ka na sa doktor.
Nay! Lumayas ka! Nay, parang awa niyo po. Huwag niyo po ako paalisin. Mahal na mahal ko po kayo. Kailangan! Umalis ka sa pamamahay ko! Nay, nagmamakaawa po ako. Huwag niyo po ako itaboy. Huwag mo akong iyakan! Hayop ka! Umalis ka na! Hindi na kita kailangan! Umalis ka! Ayoko na makita yung pagmumukha mo! Nay, lahat po gagawin ko. Huwag niyo na po akong palayasin! Nanay! Bakit? Mapapalawan mo ba ako? Ha? Ano ba ihita ko sa'yo? Ha? Maibabalik mo ba ang buhay ng ama mo? Maibabalik mo ba? Hindi! Umayos ka!
Prescribe some meds para sa sakit ng ulo mo. You have nothing to worry about. I believe these are signs na unti-unti nang bumabalik yung memorya mo.
Pero Doc, kailan ba talaga mawawala yung sakit kong amnesia?
Um, that I cannot say. But I suggest na subukan mong balikan yung mga lugar na maaaring makatulong uh, sa pagbalik ng memorya mo.
Mga lugar? Ano kaya mga lugar yun, Doc?
Teka, hindi ba't sinabi mo may naalala kang babae?
Oo.
Balikan mo yung mga lugar na pinuntahan niyo o pinagsamahan niyo ni Paulina.
Pero Doc, hindi si Paulina yung sumasagi sa isipan ko eh. Malabo yung... Malabo yung image niya eh.
Bukod ba kay Paulina, may ibang babae ka pa bang minahal dati?
Hanggang ngayon, araw at gabi, ikaw ang palaging nasa isipan ko, anak. Kung nabuhay ka lang, masaya sana tayong dalawang magkasama.
Mahal na mahal kita, anak.
Tay, patawarin niyo po ako. Hindi ko po yata matutupad ang pangako ko sa inyo. Pinalayas na po ako ni Nanay.
Binigay ng mama ko ito sa akin on my eighteenth birthday. Kaya ingatan mo ito, ha?
Para sa akin to?
Yes.
Are you sure, Mama?
Ikaw lang ang nag-iisang anak ko. Kanino ko pa ipamamana yan?
Thank you, Ma. Sana, sana nandito ang Papa.
Kumusta na mga flowers sa reception? Eh, what about sa simbahan? Kumusta na ang mga flowers?
Ma, relax. Andiyan ang wedding planner. O kaya nga tayo kumuha ng wedding planner.
Well, I hope yung mga sponsors natin will not be late and um, para walang masabi mga tao about your wedding, di ba?
Yes, Ma.
Uh, oh, oh, your gown. Ah. Ay! Ano ba ito? Dinikit lang niya? Tawagan ng designer.
Yes, ma'am. Yes po.
Bilisan mo!
Bakit ka pinalayas ng nanay mo?
Masama lang po yung loob ni nanay dahil sa pagkamatay ni tatay.
At sa'yo ibinulong ang galit?
Dito ka muna sa home. Pero tutulong-tulong ka dito sa trabaho sa kusina, ha?
Opo. Maraming salamat po.
Si Karl, wala pa?
Wala pa dito eh.
Wear this ring as a sign of my love and loyalty.
Mahirap talaga ako.
Madalas na sumasakit yung ulo niya dahil sa naaalala niya eh.
Talaga? Bumabalik na yung alaala ni Karl?